Ilang panahon ding kontrolado ng tropang Ruso ang maliit na pamayanang Ivanivka sa rehiyon ng Dnipropetrovsk, Ukraine. Mahalaga ang kontrol sa pamayanan dahil maaari itong maging tulay sa mga susunod na pag-atake. Bukod sa pag-aalok ng maliit na bahagi ng teritoryo para sa negosasyon kay Vladimir Putin, may iba pang plano ang Ukraine. Hindi mapapanatili ng Russia ang Ivanivka. Sa halip, naglunsad ang Ukraine ng isang matapang na kontra-atake na nagpatrap sa mga sundalong Ruso sa isang patibong na lugar na sila rin mismo ang bahagyang gumawa. Walang nagawa si Putin sa pag-atake ng Ukraine dahil nabawi na ng bansa ang kanila. Ano ang kanila? Nagsimula ang lahat sa pagtatangkang magtayo ng tulay. Matapos obserbahan ang Ivanivka, napag-alaman ng Ukraine na ginagamit ito ng Russia para subukang magtayo ng tulay sa Vovcha River. Ang bridgehead ay isang termino na tumutukoy sa anumang matibay na posisyon na nakuha ng kalabang militar sa teritoryo ng kaaway, kung saan napakatatag ng posisyong iyon dahil perpektong lugar ito para simulan ang mga susunod na atake. Kaya magiging panimulang base ng Russia ang Ivanivka para sa mga susunod na pag-atake sa Dnipropetrovsk. Masamang balita para sa Ukraine ang anumang pagtatangkang magtayo ng bridgehead ng Russia dahil ayaw nitong bigyan ng matatag na territorial na posisyon ang kaaway. Kung walang bridgehead, di makakapag-ipon ng tropa at kagamitan ang Russia, kaya mahalaga ang kawalang tatag para sa Ukraine. Kaya gumawa sila ng plano. Maglulunsad ang Ukraine ng isang matapang na kontra-atake laban sa maliit na pamayanan na tila nasa sentro ng mga plano ng Russia sa Dnipropetrovsk. Hindi lang malulugmok ang mga sundalong Ruso sa Ivanivka, kundi mapaatras din ang kalaban. Maaaring mailagay ng Ukraine sa panganib ang gilid ng Russia papuntang Dnipropetrovsk, na pwedeng magbukas ng mga kontra-atake. Simple lang talaga ang layunin ng Ukraine. Sa muling pagbawi ng Ukraine sa Ivanivka, maaaring mapigil nila ang mga tropang Ruso bago pa makapagtayo ng depensa laban sa Ukraine malapit sa Novopavlivka. Ayon sa Euromaidan Press, ang paglinis at pagbawi ng Ivanivka ay mag-aalis sa kalaban sa gilid ng ilog kapag ito ay nasiguro. Magagamit din ang mga posisyong ito para magpresyon sa gilid at ihiwalay ang ibang unit ng Ruso na nagpapahina sa kanilang pag-atake. Gayunpaman, ang pagiging simple sa konsepto ay bihirang mangahulugan ng pagiging simple sa aktwal na pagsasagawa. Ang pagbawi sa Ivanivka ay hindi madali, kaya't kailangang maging maingat at hindi padalos-dalos ang operasyon ng Ukraine. Magiging magarbo sana ang pagbawi kung sumugod, pero malaki rin ang pagkalugi. Mas mahirap sanang paghiwalayin ang mga unit ng Russia ayon sa Euromaidan Press kung nangyari iyon. Kinailangang magdahan-dahan ang Ukraine at gamitin ng maayos ang sundalo at kagamitan para maipit ang puwersa ng Russia sa Ivanivka. Mahalaga ang sorpresa sa tagumpay at natutunan ng Ukraine kung paano ito gamitin para mapabagsak ang mga mananakop ng Russia sa Ivanivka. Kasama sa plano ang mas matinding gamit ng mga tangke ng Ukraine na mas epektibo sa kontra-opensiba kaysa sa maraming drone na karaniwang ginagamit nila sa depensa. Ipapaliwanag namin ito mamaya. Ang tungkulin ng mga tangke ay palibutan ang Ivanivka at paulanan ito ng pampasabog na bala. Mapipilitang manatili ang puwersa ng Russia dahil hindi nila kayang butasin ang armor ng Ukraine. Kaya magkakaroon ng pagkakataon ang susunod na pag-atake ng Ukraine na malinis ang teritoryo. Hindi ibig sabihin na wala ng papel ang first person view drone ng Ukraine sa operasyon. Gayunpaman, magiging suporta lamang ang mga drone na iyon dahil balak ng Ukraine na gamitin ang mga ito kasabay ng kanilang infantry para magsagawa ng sistematikong paglilinis sa Ivanivka. Pag humina at nagkagulo ang tropa ng Russia, ang tangke ang magdudulot ng malaking pinsala. Susundan ng first person view drone at sundalo sa paglilinis. Kung ayon sa plano, mababawi ng Ukraine ang baryong plano ng Russia gamitin para sa pag-atake sa Dnipropetrovsk. Baka inaakala mong sasabihin naming may hindi ayon sa plano sa operasyon. Pero naging perpekto lahat. Malaki ang dahilan dahil ang lokasyon ng Ivanivka ay mainam para sa kontra-atake kapag hawak ito ng hindi handang puwersa. Ang Ilog Vovcha na nabanggit namin kanina ang naghihiwalay sa pamayanan mula sa pangunahing grupo ng mga tropang Ruso sa Dnipropetrovsk na agad nagdudulot ng mga hamon sa lohistika. Kailangang tumawid ng ilog para makarating ang supply at dagdag puwersa sa Ivanivka. Para sa Ukraine, na nagtatanggol sa panig ng ilog kung saan matatagpuan ang Ivanivka, ito ay isang malaking kalamangan. Pero para sa Russia, na sinusubukang tumawid sa ilog na iyon, para makagawa ng bridgehead, kailangan munang palakihin ang maliit na pwesto ng Ivanivka bago ito maging kapaki-pakinabang. Pinalala pa ang mga hamon sa depensa ng Russia ng makapal na hamog na bumalot sa lugar, ayon sa ulat ng Euromaidan Press. Dito papasok ang nabanggit nating paggamit ng Ukraine ng tangke bilang pangunahing sandata, hindi first person view drones. Ang hamog ay isa sa iilang bagay na kayang pumigil sa alinman sa Russia o Ukraine na magamit ng epektibo ang kanilang mga drone gaya ng dati. At alam na alam ito ng Russia dahil ilang beses nang napigilan ng hamog ang pag-usad ng bansa. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat nagdulot ng matinding problema ang hamog para sa Russia. Ayon sa U K R Inform, napilitan ang Russia noon na bawasan ng sampung beses ang paggamit ng first person view drones sa Kherson, Ukraine dahil literal na binabalot ng hamog ang mga kamera ng drone na inaasahan ng mga operator para gabayan ang kanilang mga unmanned aerial vehicle papunta sa mga target ng walang visibility, nagiging halos walang silbi ang drone, lalo na kapag sinusubukan gamitin ang mga ito para gumawa ng koordinadong depensa laban sa paparating na pag-atake. Naintindihan ito ng Ukraine at sinamantala nila ang sitwasyon halos dalawang taon matapos ang insidente sa Kherson. Gayunpaman, hindi basta-basta makakaabante ang Ukraine sa Ivanivka sa pag-aakalang walang banta mula sa mga Russian first-person view drone. Malaki ang nababawasan ng bisa ng mga drone na ito kapag may hamog, Pero nananatili pa rin silang panganib. Binanggit ni David Axe noong Disyembre sa kanyang Trench Art Column ang panayam niya sa Slovak na boluntaryong nakikipaglaban sa Ukraine na si Jakub Yakay. Ikinuwento ng sundalo ang sabik niyang makatrabaho ang drone technology pagdating sa Ukraine. Nauwi siya sa pagkadismaya pagkatapos ng serbisyo. Sa artikulo para sa War on the Rocks, sinabi ni Yakay, iilan lang sa mga first-person view na drone ang may kakayahang night vision. Ang mga meron nito ay kakaunti at doble ang presyo kumpara sa karaniwang modelo. Sa Ukraine, tuwing taglamig, madilim ng labing apat na oras bawat araw, hangin, ulan, nyebe at hamog. Ibig sabihin, hindi makakalipad ang drone. Pero ayon kay Axe sa kanyang column, sobra ang pahayag na hindi talaga makakalipad. Pero totoo pa rin ang diwa ng komentong ito kahit sa dalawang libo at dalawampu't lima, kahit na marami ng pag-unlad sa teknolohiya ng first person view drone. Ang katotohanan ay nananatili na umaasa ang mga sandatang ito sa kanilang mga kamera at sa kakayahang magbigay ng real-time na video ng labanan. Dahil dito, epektibong nagagamit ng mga operator ang drone. May kontrahakbang din sa issue ng fog, sabi ni Axe. Pwedeng gawing gabay ng mga first person view drone ang ground robot para hindi sila lumipad ng bulag. Ang pakikinig sa radyo ay tumutulong sa mga operator na matukoy ang lokasyon ng target kahit walang buong visibility. Ayon kay Axe, hanggang limampung talampakan lang ang abot ng first person view drone gamit ang mga paraang ito. Sapat iyon para makita ang sasakyan sa hamog. Pero maaring hindi sapat para makilala ang sundalong nagtago. Sa depensa, kadalasang nararanasan ng Ukraine ang problema sa hamog, tulad ng Russia. Noong Nobyembre labindalawa, iniulat ng British Broadcasting Corporation na nakapasok ang mga Russian infiltrator sa Pokrovsk sa gitna ng labanan gamit ang hamog. Nang luminaw ang hamog at pumalya pansamantala ang pader ng first person view drone ng Ukraine sa lungsod, mas naging epektibo ang mga drone sa paghahanap at pagsira sa mga Russian infiltrator. Habang tumatagal ang digmaan sa Ukraine, nagiging malinaw na problema ang hamog para sa mga first person view drone. Nagbibigay rin ito ng mga pagkakataon para sa mga nais magsagawa ng pag-atake sa lupa laban sa posisyon ng kalaban. Bumabalik tayo sa Ivanivka at pagpaplano ng Ukraine. Naisip ng Ukraine na di babagay ang first person view drones sa opensiba, kaya ginamit na lang ito bilang suporta. Labis na umaasa ang Russia sa ganitong drone para depensahan ang Ivanivka, lalo na kapag may hamog at walang access sa lupa. Robot at radyo. Nabanggit namin, kaya ng Ukraine ilunsad ang mga tangke nila na mababa lang ang panganib. Hindi matutukoy ng Russian drone ang mga ito, maliban kung limampung talampakan o mas lapit pa. May iba pang kalamangan na gagamitin ng Ukraine sa pagsalakay sa Ivanivka. Isa sa katangian ng lugar ay ang mga burol sa hilaga na tanaw ang baryo. Dahil kakaunti lang ang sundalong Ruso na nakaabot sa Ivanivka, hindi pa nila kontrolado ang mga burol doon. Kontrolado pa rin ng Ukraine ang mga iyon.
At dahil dito, may dalawang malaking benepisyo silang natatamo. Kaya ng Ukraine na obserbahan ang Ivanivka mula sa itaas. Kaya nilang tansyahin kung ilang sundalong Ruso ang naroon at anong kagamitan ang dala nila. Pangalawa, ang mas mataas na posisyon ay nagbibigay ng mas magandang signal coverage para sa first person view drone ng Ukraine sa kontra-opensiba sa Ivanivka. Mas malakas na signal, mas malawak na abot ng drone. Ang mga puwersa ng Russia na nasa paanan ng mga burol ay nangangahulugan na ang mga first person view drone ng Russia ay kasing limitado rin ang sakop ng operasyon gaya nila sa kanilang kakayahang makita sa kabila ng hamog na bumabalot sa tulay na sinusubukan nilang likhain. Ang huling kalamangan ng Ukraine ay mula rin sa posisyon ng Ivanivka. Ang Ilog Vovcha ay hadlang, hadlang na pumipigil sa Russia na magdala ng supply sa Ivanivka at pumigil sa mga nakaistasyon sa baryo na makatakas. Ang problema ng Russia ay nagsisimula pa lang matapos tumawid sa Ilog Vovcha, gaya ng pagtatangkang gawing bridgehead ang Ivanivka. Komplikado pa rin ang lohistika sa baryo, ayon sa Euromaidan Press, dahil mahina at malapit sa frontline ang posisyon ng Russia, kaya hindi ligtas tumawid ang mga armored vehicle sa ilog. Ibig sabihin, hindi kayang magpadala ng mga Ruso ng ganitong kagamitan o kahit magdala ng malaking puwersa ng madali, ayon sa ulat. Alam ng Russia kung gaano kahirap tumawid sa ilog. Noong Hulyo, sinabi ni Forbes contributor Vikram Mittal na nabigo ang opensiba ng Russia sa Ukraine dahil hindi nila masiguro ang ligtas na pagtawid. Sa ilang ilog, sinubukan na ng Russia magtayo ng bridgehead, lalo na sa pagtawid ng Dnipro River sa Kherson. Kadalasan, ang mga bridgehead na ito ay maliit, kulang sa supply, at madaling naaatake ng mga kontra-opensiba ng Ukraine, kaya napipilitang umatras ang mga puwersa ng Russia sa kabilang ilog. Sinamantala ng Ukraine sa Kherson ito sa pagtulak sa puwersa ng Russia pabalik sa kabila ng Dnipro, Dnipro noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Karamihan sa mga pagtatangkang ginawa ng Russia na makatawid mula noon ay nabigo, na siyang naglimita sa opensiba noong tag-init. Parehong problema rin ang naranasan sa Ivanivka. Bukod sa iba pang kalamangan ng Ukraine, ang sitwasyon sa Ilog Vovcha ang magiging alas nila. Ang huling piraso ng palaisipan ang magbibigay daan sa Ukraine na bitagin at tanggalin ang mga tropa ng Russia sa Ivanivka. Labis nang napalayo ang mga assault group ng Russia sa baryo, ayon sa Euromaidan Press, at wala silang sapat na suporta na kailangan nila para ipagpatuloy ang kanilang pagsulong. Wala silang magawa kundi maghintay sa Ivanivka at umasa na magpadala ang Russia ng dagdag na sundalo at gamit kahit walang ligtas na tawiran sa ilog. Walang saysay ang pag-asang iyon. Pinaparusahan ng Ukraine ang Russia dahil sa kakulangan nito sa lohistika. Kapag natapos na ang pagpaplano, ang pagsasagawa na lang ang natitira. Nag-antay ang puwersa ng Ukraine ng tamang oras. Dumating ito nang lumapot ang hamog sa Ivanivka dahil sa banta ng mga first person view drone ng Russia habang pinakamababa ang posisyon.
Maingat na pumasok at pumuesto sa tagong lugar ang mga tangke ng Ukraine, gaya ng Leopard isa A lima, bago nagpaputok sa mga nagtitipong tropa ng Russia. Ang Leopard isa A lima ay mas pinahusay na bersyon ng Leopard isa A isa A isa main battle tank ng Alemanya at isa sa pinakamahalagang Western tangke ng Ukraine. Mahigit isang daang tangke ang ipinangako o ipinadala na sa Ukraine mula nang salakayin ni Putin, karamihan mula Alemanya, Denmark at Netherlands. Bukod sa pitong daan animnapu't dalawang milimetrong na coaxial machine gun, ang Leopard isa A lima ay may isang daan at limang milimetrong Royal Ordnance L P two A three rifled gun. Iniulat ng Army Recognition na kayang paputukin ng baril ang lahat ng isang daan at limang millimeter na bala ng NATO, tulad ng gawa ng United States, United Kingdom at Pransya. Ito ang pangunahing sandatang ginamit ng Ukraine sa kontra-atake sa Ivanivka, ayon sa Euromaidan Press. Habang binomba ng Leopard tank ng Ukraine ang inf- infantry ng Russia gamit ang isang daan at limang millimeter na bala, marami ang napatay at napilitang umatras ang iba. Layunin ay magdulot ng gulo. Sa unang hakbang, hindi bababa sa dalawang sundalo ng Russia ang napatay at ilan pa ang nasugatan. Layunin ng Ukraine na samantalahin ang pagkakahiwa-hiwalay ng Russian infantry sa Ivanivka sa pamamagitan ng pagpapadala ng first person view drones. Sa tulong ng mas malalakas na signal na nagmumula sa mga burol sa hilaga ng baryo, nagsimulang maghanap ang mga drone na iyon ng mga sundalong Ruso sa rural na pamayanan. Ganap na ipinatupad ang taktika ng hanapin at wasakin dahil sa makapal na hamog. Bumaba ang bisa ng first person view drone ng Ukraine laban sa sundalong Ruso. Alam na ng Ukraine ang mangyayari paglusob nila sa kontra-opensiba. At may isa pa silang lihim na sandata. Matapos magamit ang mga tangke at habang nagpapatrolya ang mga drone sa Ivanivka, pinalaya ng Ukraine ang kanilang mga marinong sundalo. Partikular, nagpadala ito ng mga marinong sundalo mula sa ikatatlumput pito Brigada papuntang Ivanivka upang magsagawa ng operasyon sa loob ng nasabing lugar. Sinimulan ng mga marinong sundalo, gamit ang drone, ang paglilinis sa lungga ng Russia gamit ang pampasabog at maliliit na armas. Mas epektibo na ang mga drone dahil sa paggabay ng mga marinong sundalo. Sa lupa, nagbagsak ng mga granada sa mga posisyon ng Russia para lalong magulo. Malapit nang sumuko ang mga puwersa ng Russia. Sa pagtatapos ng maingat na kontra-opensiba, muling nabawi ng Ukraine ang Ivanivka at nawasak ang pagtatangkang bridgehead ng Russia. Ang estadistika ng pag-atake ang nagsasabi ng lahat. Ayon sa Euromaidan Press, noong Nobyembre tatlumpu limampu't tatlong sundalong Ruso ang napatay at labinsiyam ang nadakip ng Ukraine sa Ivanivka. Ayon sa parehong outlet, ang mga sundalong ito ay mula sa ika-siyamnapu Tank Division ng Russia na nagpapakita ng pagsisikap ng Russia na gawing bridgehead ang Ivanivka. Mukhang plano nilang patawirin ang mga tank sa Ilog Vovcha para magamit sa mas maraming pag-atake sa lugar na iyon. Mas malalim pa sa Dnipropetrovsk, tiniyak ng Ukraine na hindi na ito mauulit, kaya nakapagpahinga ang mga tagapagtanggol ng Dnipropetrovsk habang naghahanda sa susunod na pag-atake ng Russia. Sa pagtatapos ng kontra-atake, umabante ang mga sundalo ng Ukraine ng labinlimang kilometro o humigit kumulang zero point siyam na tatlo milya sa isang lugar na may lapad na lima kilometro o tatlong punto isa milya. Bukod pa rito, lalong nahirapan ang Russia na makagawa ng bridgehead dahil sa muling pagbawi ng Ivanivka. Ayon sa Euromaidan Press, kung magpasya ang mataas na pamunuan ng Russia na umatake ulit dito, mas mahirap na para sa kanila dahil kailangan nilang tumawid muli sa ilog dahil sa mas pinaigting na depensa ng Ukraine na laging handa. Sa madaling salita, alam na ng Ukraine ang mga tangkang gawin ng Russia. Pinalalakas ng Ukraine ang Ivanivka, kaya mapipilitang sumubok muli ang Russia na pasukin ang baryo bago sila makagawa ng tulay. Kahit magtagumpay ang Russia, handa ang Ukraine sa bagong kontra-opensiba para mabawi ang baryo. Higit pa sa pagpapalakas ng depensa ng Dnipropetrovsk, ang nagawa ng Ukraine sa matapang nitong kontra-opensiba. Nagdulot din ito ng mga pagkakataon para sa mga sundalo nito na umatake habang napaatras ang mga puwersa ng Russia sa kabila ng ilog. May pagkakataon ang Ukraine na palibutan ang mga papalapit na Ruso sa Novopavlivka. Pwedeng mag-focus ang puwersa ng Ukraine doon dahil wala ng banta ang Ivanivka. Magagamit ng Ukraine ang baryo bilang tulay para magpadala ng sundalo papuntang silangan laban sa mga Ruso na tumawid sa ilog Vovcha. Ibig sabihin, posible pang mabawi ng Ukraine ang mas maraming teritoryo sa Dnipropetrovsk, lalo na kung magpapatuloy ang hamog na tumulong sa kontra-opensiba sa Ivanivka. Ang mga tropang nagtatanggol sa Novopavlivka ay maaari nang harapin ng direkta ang mga puwersang Ruso malapit sa nasabing lugar dahil alam nilang maaring dumating ang mga puwersa ng Ukraine mula sa Ivanivka upang atakihin ang parehong mga tropang Ruso. Naglagay ng bitag sa magkabilang gilid para mahuli ang Ivanivka. Mas malaking bitag pa ang naghihintay sa mga tropang Ruso na inakala nilang magbibigay ang nasabing lugar ng mga unit na may armor upang suportahan ang kanilang opensiba sa ibang lugar. Ang hindi magandang nangyari sa Ukraine sa kontra-opensibang ito ay nakausad ang Russia sa ibang lugar. Sa parehong araw na napalaya ang Ivanivka, isiniwalat ng Open Source Intelligence Organization na Deep State ang balitang ito. Kalakip ang isang updated na mapa ng linya ng labanan na nagsasabing nalinis na ng mga puwersang depensa ng Ukraine ang Ivanivka. Umakyat ang kalaban malapit sa Myrnohrad. Masaya ang Ukraine na napalaya ang isang pamayanan at napakita kay Putin na pwedeng baligtad ang bawat pagsulong ng kanyang puwersa sa tamang estratehiya at sa pamamagitan ng pagsasamantala sa tila kawalan ng kakayahan ng Russia na mapanatili ang supply ng kanilang mga sumusulong na sundalo. Kung pag-uusapan si Myrnohrad, ginagawa ng Ukraine na impyerno ang buhay ng mga sundalong Ruso, inaatake rin nila ang lungsod na iyon. Hindi binanggit ng Deep State na ang pagsulong ng Russia sa rehiyong iyon ay may malaking kapalit para sa kanila. Dahil sa matalinong patibong ng Ukraine, inakala ng mga Ruso na sila ang panalo hanggang sa nagpakawala ng impyerno ang mga F labing-anim Marino at drone ng Ukraine sa Myrnohrad. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang ulat tungkol sa pinakabagong tagumpay ng Ukraine sa larangan ng digmaan. At salamat sa panonood.